Iba pang anyo ng panitikan sa panahon ng mga Kastila. Ikatlong markahan sa Filipino seven. Halos lahat ng panitikan sa panahon ng mga Kastila ay nakatuon sa pagpapalaganap ng relihiyong Kristyanismo. Matutunghayan sa sinakulo ang buhay at kamatayan ni Kristo sa krus at kalimitang itinatanghal ito tuwing mahal na araw. Sa mga kapistahan naman, kalimitang ipinapakita ang muro-muro na nagtatampok ng tagumpay ng mga Kristiyano na lupigin ang mga Moro. Isa itong propaganda ng Simbahang Katoliko upang ipakita ang kapangyarihan at supersyudad ng pananampalatayang Kristiyano. Samantala, ang Flores de Mayo ay ginagawa upang dakilain ang Birheng Maria sa buong buwan ng Mayo sa pamamagitan ng pag-aalay ng bulaklak at prosesyon. Ginagawa naman ang Santa Cruzan sa huling araw ng Mayo bilang paggunita sa pagkilala ni Constantine the Great sa Kristyanismo bilang state religion ng Roman Empire noong ika three hundred A D. Sa kasalukuyan ay nagiging animo beauty pageant ito na kinatatampukan ng pagparada ng mga nagagandahang dalaga at nagkikisigang mga binata. May isang dulang tinatawag na tibag na ginagawa sa Nueva Ecija, Bataan, Bulacan, Rizal at Bicol na ang paksa ay ang paghahanap ni Santa Elena sa mahal na krus na pinagpakuan at kinamatayan ni Kristo. Bahagi rin ng sinaunang teatro noong panahon ng mga Kastila ang sarswela na kinatatampukan ng mga dulang may salita ng pag-awit, drama o katatawanan. Sa panulaan ay lumaganap noong ikalabimpitong siglo ang koridong Ibong Adarna na tumatalakay sa paghahanap ni Don Juan sa Ibong Adarna na ang awit ay lunas sa karamdaman ng ama niyang si Haring Fernando. Ang istruktura ng korido ay tulang may tigwawalong pantig bawat taludtod. Ang salitang korido ay galing sa salitang Mexicanong koridor na nangangahulugang kasalukuyang pangyayari. Ang Mexicanong salitang koridor ay mula naman sa Kastilang ocurrido. Ito'y isang anyo ng tulang romansa na naglalarawan ng pakikipagsapalaran sa buhay ng mga kababalaghan at pantasya. Nagpapamalas ng kagitingan, kabayanihan at pagkamaginoo ni Ortiz noong two thousand seventeen.
Narito ang piling saknong ng Ibong Adarna. Saknong dalawampu. Alam niyang itong tao kahit punot maginoo, kapag hungkag din ang ulo, batong agnas sa palasyo. Ngunit itong ating buhay talinhagang di malaman, matulog ka ng mahusay, magigising ka na may lumbay. Sa Diyos dapat manawagan itong lahat ng nilalang, ang sa mundo ay pumanaw, tadhana ng kapalaran. Datapwat sa dahilang ang tao'y may kahinaan, ayaw man sa kasamaay nalihis sa kabutihan. Lahat dito'y pasaliwa, walang hindi balintuna, ang mabuti ay masamat, ang masama ay dakila. Diyos nga'y di natutulog at ang tao'y sinusubok, ang salarin sinusunog, ang banal ay kinukupkop. Pipitasin ang bulaklak sa tangkay na nag-iingat, mahal habang di pa kupas, pag nalanta ay salayak. Kabataan palibhasa, pag-ibig ay batang-bata, sa apoy ng bawat nasa ay hinahamak pati luha. Ilan lamang ang mga nabanggit sa halimbawa ng mahahalagang saknong mula sa Ibong Adarna na sumasalamin sa paniniwalang umiiral sa Pilipinas sa panahon ng pananakop ng Kastila. Isa pang anyo ng panulaan ay ang awit na binubuo naman ng tiglalabing dalawang pantig bawat taludtod. Ang pinasikat na awit na nalathala noong eighteen thirty-eight ay ang Florante at Laura na sinulat ni Francisco Balagtas, ang kinikilalang ama ng panulaang Tagalog. Kung tutuusin ay tulad ito ng Moro-Moro na nagpapakita ng labanan ng Kristiyanong si Florante laban sa Muslim na si Aladdin. Sa kabila ng pagkakaiba ng pananampalataya ay magiging magkakaibigan sina Florante at Aladdin, ganun din ang mga kasintahan nilang sina Laura at Flerida. Ilan sa mga piling saknong ng Florante at Laura ay ang mga sumusunod. Saknong labing-apat. Sa loob at labas ng bayan kong sawi, kaliluhay siyang nangyayaring hari. Kagaling at bait ay nalulugami, ininis sa hukay ng dusa't pighati. Datapwat sinong tataro kaya sa mahal mong lihim, Diyos ay dakila. Walang mangyayaring sa balat ng lupa, di may kagalingang iyong ninanasa.
O pagsintang labis ang kapangyarihan, sampung mag-aamay iyong nasasaklaw. Pag ikaw nasok sa puso ninuman, hahamakin ang lahat masunod ka lamang. Pag-ibig anaki aking nakilala, di dapat palakhin ang bata sa saya, at sa katuwa ay kapag namihasa, kung lumaki walang hihinting ginhawa. Ang laki sa layaw karaniway hubad, sa bait at ngunit hatol ay salat. Masaklap na bunga ng maling paglingap, habag ng magulang sa irog na anak. Kung ang isalubong sa iyong pagdating ay masayang mukha't may pakitang giliw, lalong pag-iingat at kaaway na lihim, siyang isaisip na kakabakahin.